Maayong adlaw, Agri-Nation! So ngayong araw, hahanap tayo ng pagkakaperahan kasi wala na tayong pera! Tara!
Ito na nga mga ka-agri. Nakikita nyo ba yung mga nagtataasan at naglalayugang mga punong niyog na yan? Hmm, diyan tayo makakakuha ng pagkakakitaan. At dahil weekend nga naman mga ka-agri, so napag-isipan namin na kami ay mangunguha ng niyog. Mula sa likod, gilid, harap ng bahay ay meron nakatanim na mga niyog. Kaya naman madali lang para sa amin ang mangolekta at maghanap ng mga tuyo na pwede na naming maibenta ngayong araw.
Lumipad ang aming team <laughs> para maghakot.
Kasama ang aming bunso na videographer sa mga oras na ito ay sinimulan na nga namin na mamulot ng mga nahulog na mga tuyong niyog sa likod, sa gilid ng bahay upang dalahin naman doon sa isang lugar para balatan. So tara guys!
Aray, ouch, ouch.
At ganito na nga karami ang aming naipon na mga niyog at atin na itong babalatan. Dahil minsan lang naman ako maging bida sa aking mga ginagawang mga vlog, so try natin. So subukan nating magbalat ng niyog. Kaya nga ba? Madali nga lang ba ito? Masakit ba ito sa kamay? Ano sa tingin niyo mga ka-agri? So para sa akin, madali lang naman ito. Hindi naman na bago para sa akin yung mga ganitong trabaho. Lalo na kapag kailangan mo ng pera. So dapat hindi lang naman sa mga pagkakataon na wala na tayong pera ay saka lang natin gagawin ang mga ganitong bagay. So ito rin kasi yung pagkakataon upang tumulong naman tayo sa ating pamilya, sa pang-araw-araw na gawain at pangtustos sa mga pangangailangan sa ating bahay. O ano, kaya pa ba?
Ay, Ginoo.
At natapos na nga ang ating pagpapanggap, guys. Salamat Cyrus and Dean Bear para sa pag-akyat at paghahakot, pagbabalat ng mga nakuha nating mga niyog. At eto na yung ating mga nabalatan. Pwede na natin itong ibenta. Yan, syempre, shout out sa aming napakasipag na Papa Amil. Woo, kargador muna ang beshi nyo. Oh, tara na mag-deliver guys. Palagay ko ay marami naman na ito nakuha natin. Isang puno naman na ito ng ating kolong-kolong. Siguro may mga one million na piraso iyan.
Sana all.
O eh, di milyonaryo na tayo ngayong araw. Oh, paano ba yan mga ka-agri? Magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na edisyon para sa mga agri-related videos na katulad nito at huwag na huwag kalimutang i-like, i-share at mag-comment. Thank you!